So yun, good morning mga kamamay. Ayan, at maulit ko lang tungkol doon sa mga usapin ng mga naglalaklak. Yan, nung una na tingin ko scripted lang talaga yung mga lock-lock na yan. Pero sinabi naman dati ng explanation ng doktor, meron nga daw nagla-lock. Meron nga daw nagla-lock na ganyan, pero nagagawa naman ng paraan kasi normal daw yan. Eh hindi nga ako naniniwala dyan sa mga lock-lock na yan dahil sa tagal na pa naman na ginawa ng mga tao yan eh, may mga nagla-lock ba talaga? Sabi nga, bali-balita na yan, content-content daw. Pero hindi ako naniniwala. Pero ngayon, mukhang napaniwala na nila ako. Lock is real. Lock is real. Talagang nag-lock na. Meron ako nakita nag-lock talaga. <laughs> Nakita niya, nag-lock talaga. Sinusubukan namin tanggalin pero hindi namin matanggal. Kaya napaka-sensitibo talaga. Saka napaka-delikado talaga pagka ganun. Kailangan ingat kayo mga guys at talagang lock is real. Ang hirap tanggalin. Yeah. <laughs> Pumasok. Pumasok sa butas yung ulo nito. Ayan o. Siguro ganyan yung nangyayari sa lock. Diba, pumasok siya sa butas pero hindi siya makalabas. Yan. Ganyan siguro yung nangyari doon sa ano, yung mga nagla-lock na nakikita natin sa Facebook. Ganyan yan. Pumasok sa butas yung ulong yan. Tapos hindi naman siya makalabas, hindi niya mahugot. Yan ang naging problema niya. Oh. Paano natin ilalabas yan? Kaya naniniwala na ako mga kamamay na lock is real. Kaya ingat kayo mga guys. Ito na yung mangyayari sa atin. Ayan. Tingnan nyo ha. Oh, hindi natin alam kung paano natin tatanggalin yan. Oh. Ano, naniniwala ka na? Lock is real. Oh, hindi niya mabunot. Pero saglit lang niyang ipinasok. <laughs> Okay mga kamamay, yun lang ang aking masasabi. Alright.